Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bibigyan ko po kayo ng magandang kwento tungkol sa pagpapakumbaba. Ito ang istorya ng isang amir o pinunong Muslim noong unang panahon na si Amir Harun al-Rashid. Minsan, naghangad siya na mayroong dalubhasa na magturo sa kanya, kaya inutusan niya ang kanang kamay niya, "Pakihanapan mo nga ako ng isang alim, isang dalubhasa. Nais kong matuto, magkaroon ng pakinabang. Walang iba kundi ang kaalaman." Subhanallah. Yan, masasabi kong unang point na siya ay nagpakita ng pagpapakumbaba. Aba, bihira sa time natin ngayon, yung mga nabiyayaan ni Allah ng posisyon sa government man o private, director, colonel, major, no, congressman, mayor, pero hindi nag-aaral tungkol sa Islam, subhanallah. Pero ito pinuno, pag sinabing amir, kapantay niya yung presidente. So ngayon, nagtungo yung kanang kamay niya. Inutusan niya at nagpunta. Aba, alam niyo ba kung sino pinuntahan? Si Imam Malik lang naman, ang tinaguriang Imam Darul Hijrah. Opo, isa sa pinakamatalino, pinakamagaling, pinakamahusay na alim sa Islam, si Imam Malik. Nagpunta ngayon yung kanang kamay, sabi, "Imam, Sheikh Imam Malik, nagre-request ang ating presidente, ang ating amir na magpunta ka doon sa Malacañang." Oh, huwag niyo isipin na Malacañang talaga, ha. Pag sinasabing Malacañang, ibig sabihin yung lugar, opisina ng presidente, ng amir. Request po ni Amir Harun al-Rashid na kayo magtungo sa Malacañang para turuan niyo siya. Nais niyo pong mag-aral. Alam niyo ba ang sagot sa kanya ni Imam Malik? Sabihin mo sa ating kagalang-galang na Amir, "Al-ilmu yu'ta wala ya'ti." Ang kaalaman ay pinupuntahan at hindi lalapit sa iyo ang kaalaman. Allahu Akbar. Tignan niyo na. Nasaan tayo sa salitang ito? Nagmamalaki tayo sa kaalaman ngayon. Pinapahirapan pa natin ang mga ulama. Sila na nagpupunta sa atin, pero tamad pa rin tayo. Pagkatapos, meron pang pahabol si Imam Malik, kanyang sinabi, "Qul lahu annani la asmahu lahu bitakhatti riqabin nas." Sabihin mo kay Amir Harun Rashid, hindi ko pinapahintulutan na hahakbang-hakbang siya sa mga balikat ng tao. Nako, tignan nyo sa araw ng Jumu'ah. May mga kapatid tayo, late dumating mula sa likuran sa pintuan ng masjid. Nakita niya na puno na yung mga tao. Hahakbang siya sa mga balikat ng tao para lang makapunta sa first line.
Ano yan? Di ka na nahiya? Eh di, dala-dala na ng kanang kamay ng Amir ang mensahe, kaya pumunta siya. Sinabi niya, kagalang-galang na Amir Harun Rashid, sabi ni Imam Malik, ang kaalaman ay pinupuntahan at hindi lalapit sa iyo ang kaalaman. Alam niyo anong sagot ni Amir Harun? Sadaka. Totoo. Tapat ang sinabi ni Imam Malik. Yan ang masasabi kong pangalawang puntos na siya ay nagpapakumbaba. Una, hangad niya, no, na mag-aral. Pangalawa, tinanggap niya yung sinabi ni Imam Malik na ang kaalaman ay pinupuntahan. At yung pangatlong puntos, nang sabihin ng kanang kamay na ayaw ni Imam Malik na ikaw ay maghahakbang-hakbang sa balikat ng mga tao, sadak, sabi ni Amir Harun. Tama, totoo ang sinabi ni Imam Malik. For the third time, nagpakumbaba si Amir Harun. So, nagtungo na sila. Halika na, magpunta na tayo. Yan ang pang-apat na puntos. Nagtungo sila. Action, hindi lang salita. Nagpunta siya, halika, punta na tayo, mag-aral tayo kay Imam Malik. Pagdating niya doon sa masjid, syempre yung imam, yung sheikh nasa harapan, may upuang malaki, nagtuturo. Eh ba nakita ng mga tao, nako, ang ating presidente nandyan, dali. Naglagay ba naman ng malaking upuan, edi parang tapatan. Doon sa harapan ng masjid si Imam Malik, sa likuran naman <laughs> si Amir Harun sa malaki ding upuan. Sabi ni Imam Malik nung makita na si Amir Harun, Ma tawada'a lillah illa rafa. Walang sino man na nagpapakumbaba para kay Allah kundi itinataas siya ng antas. Nang marinig ito ni Amir Harun, sa ikalimang puntos nagpakumbaba si Amir Harun. Alam niyo, sabi niya, itabi niyo na itong upuan. At naupo siya sa sahig kasama ang lahat ng mga tao at nakinig silang lahat kay Imam Malik. Allahu Akbar. Nakita niyo mga kapatid, ang pagpapakumbaba para kay Allah. Yan ang dapat nating kasanayan araw-araw sa ating buhay. Yan ang turo sa Islam. At itataas tayo ni Allah ng antas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.